Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay hinarap ni Don Julio ang mag-asawang Nita at Mang Marsing dahil nga sa ginawa nilang pagsilip doon nga sa kausap at katransaksyon nitong si Don Julio sa kanyang negosyo. At dito nga ay nakita at nahuli sila ni Olga na kahit nga pinagsabihan na ang mag-asawang ito ay matigas pa rin ang ulo at pilit pa rin na inalam at sinilip kung ano ang usapan nga ng katransaksyon nitong si Don Julio. At dito nga ay nagalit na nga itong si Don Julio at sinabi niya nga na once na maulit pa ang ginawa nilang pagsaway kay Don Julio ay baka hindi na nga siya makapagpigil at kung ano ang kanyang magawa sa mag-asawang ito. At dito nga ay nangako naman itong si Aling Lita at Mang Marsing na hinding-hindi na nga daw mauulit ang ginawa nila. Dapat lang na hindi na maulit dahil nga baka kung ano ang magawa ko. At sabi naman dito ni Aling Nita ay wala naman po kaming narinig at nakita. Kaya't itong mag-asawa ay walang kibo. Kaya minsan kung kayo ay nakikituloy lamang sa isang bahay ay wag nang matigas ang ulo at wag nang maging pasaway pa sa may-ari ng bahay. At ito ng mga si Ramon at si Mokang, habang masaya ang kanilang dinner ay biglang ang tumawag dito si Don Julio at sinabi nga ang nangyari at yung ginawa nga ng magulang nitong si Mokang. Kung kaya't si Mokang ay naglakad-lakad muna sa tabing dagat at bigla naman siyang nilapitan ng isang lalaki na gusto sanang makipagkilala at niyapos-yapos siya. At ito nga ang nakita dito nitong si Ramon, kung kaya't dali-dali niya ngang binugbog ang lalaki na para siyang si Tanggol na pag nagalit, mag-abang nga kayo, Ramon and Tanggol, dahil iisa kayo ng tikas at gilas ng galawan na parehas kayong matapang na walang kinakatakutan. At dito nga ay galit na galit din nga itong si Olga at sinabi nga ni Olgang hindi na maaaring nandito pang naka-stay ang pamilya ni Mokang dahil malalaman at malalaman nila ang katotohanan kung ano ang pagkatao ni Ramon at ano ang tunay nating negosyo. Kung kaya't dito nga narindi na rin itong si Don Julio, kaya dito nga niya tinawagan itong si Ramon. At ito naman ang mga kaganapan sa loob nga ng selda na kung saan nga ay nagwala na itong si Tanggol at hindi na mapigilan dahil nga sa galit niya sa ginawa sa kanyang mga kaibigan ng mga kagrupo nitong nga si Bong, kung kaya't walang nakapigil sa kanya. Sumabog na siya at lumabas na ang totoong galit at tapang ng isang tanggol na kung saan ay nakita nga ni Bubbles, at si Bubbles mismo ay nagsabi na tama na Tanggol at baka kung ano pa ang mangyari sa'yo. Ngunit walang pinakinggan si Tanggol dahil nga sumabog na siya at galit na galit na. Ang inaasahan nga nitong si Bong ay pagbalik niya ng loob ng selda ay wala na ang grupo nitong si Tanggol. Ngunit nagkabaliktad ang nangyari dahil yung mga kagrupo ni Bong ang siyang wala na pagbalik niya ng selda. At ito po ang ating pakaabangan ngayong gabi dito sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!